Yon, alright. Good morning mga Lodi. So nakaumpisa na pala tayo. Uh, kada drop off natin meron tayong passenger kanina. So tinuloy-tuloy na natin galing sa bahay. So nakaapat tayo, meron tayong eight hundred seventy pesos. So huminto muna ako dito sa tulay sa Diokno Boulevard. So yun o, malapit sa reclamation area. Yun o. So reclamation area yan sa Manila Bay. Yun o. So tumpok-tumpok. So napakahaba niyan hanggang doon. Yan o. Reclamation na yan. So tuloy-tuloy pa pala yung reclamation na yan. So puro buhangin, tambak-tambak. Yun, alright. Meron tayong apat na pasahero na. So dito uh, walang pumasok. So tatawid tayo sa may top, sa may La Salle. Alright, sa Pablo Ocampo. Yun. Alright, so kahit papaano apat. So napakagandang ano. So hindi naman tayo magsasagad. Uh, papasok na rin tayo ng Cavite before uh, two. So sinasamantala ko ngayon habang ano, uh, may booking. So alas diyes pasado na. So mga alas dose siguro, alauna, hunting na tayo ng papasok ng uh, Bacoor, ng Cavite, kasi meron tayong mga food na kukunin. Alright, so dadalhin natin sa Dasma. Yun. So Happy New Year mga kasundo dyan. So mga Lodi. Alright, so sa mga delivery rider dyan, uh, keep safe, ride safe. Yun, alright. So tayo ngayon lang uli bumiyahe. So halos one week kasi nag-Bicol tayo, tapos nagpahinga tayo sa bahay kasi sumakit ang uh, katawan natin. Alright, siguro dahil sa biyahe, tsaka busy rin tayo doon, tsaka uh, nung nag-drive tayo pumunta ng Bicol, no? So masama ang pakiramdam natin, tinrangkaso tayo. So hopeful, uh, salamat naman at naging okay. So parang bumalik nung pauwi kami pagdating namin. Uh, yun na, sumakit na uli nung araw na yun. Tapos yun, tapos hanggang kahapon. So ngayon, kahapon kahit masakit ang likod natin, uh, ginawa pa rin natin si Red. So ngayon, so goods na goods si Red ngayon uli. Parang balik sa normal hat. Center spring pinalitan natin, tsaka yung oil seal ng torque drive. Nilinisan na natin din kahit paano. Nagpalit tayo ng gulong, tsaka naglinis tayo ng brake. Alright. Tsaka pininturahan natin yung ating muffler. So kanina nangangamoy-ngamoy pa. So ngayon, so wala na. Yun o. So ulit ulit.
Yun o. So pininturahan natin. So, ah, alam na, nasunog din uli ang ating muffler. Alright, so yun doon kasi oh. Doon sa puno, so hindi kaya nung high heat. So nasunog uli. So yung muffler lang sa likod. Ano, kahit pa paano siguro. Dahil nandito ang sobra ng combustion na malapit. So nasa napakainit. So naluto uli ang ano natin dyan, pintura. Alright, so nalagyan ng ano. Alright, so yun dito, okay pa. Kahit paano natakpan yung ano natin. Alright. So yun oh. Ah, dahil siguro sa nabasa siya or naluto siya. Yun, okay, alright. So kahit pa paano dito, uh, gumanugat na siya. So siguro, siguro sa susunod papapalitan natin siya ng stainless. Ah, yung tubo na yun siya. Alright. Yun mga lodi, so forward na tayo, punta doon sa samantalahin nating araw na to kasi maya mayang hapon uwi na tayo. Kasi New Year na, hindi tayo magpapagabi. Sumundot lang tayo ng biyahe ngayon para meron tayo kahit papaano mabubunot mamaya. Alright. Tingnan natin bukas kung babiyahe pa tayo or what. Okay. Alright. Yun, alright. So napakaingay ng motor na yun. Yun, alright mga lodi. So nandito tayo sa Taguig. So nag-drop off tayo dyan sa mall. Alright, dahil wala tayong signal doon, lumipat tayo dito sa may ano ito, bagong kalsada sa gas station. So, dito na tayo mag-abang-abang. So nakalima na tayo, meron na tayo one thousand seventy pesos. Yon. Alright, so abang-abang tayo dito. Pang nakalima na tayo, pang-anim na booking. Tapos sa uh, baka kumuha na tayo mamaya ng pa. So ang ingay. So New Year na kasi kaya ano yun ah. Alright. So abang tayo pang-anim natin booking. Yun, alright. So update tayo mga lodi. So nakapitong pasahero na tayo. So kumuha tayo ng delivery uh, sa South Supermarket. Nandito na tayo sa Filinvest, uh, Alabang. Dito ta doon tayo sa North Gate nag ano, nag drop off. Yon doon. So nakakumuha tayo ng booking na delivery dito. Uh, papuntang Bacoor kasi meron tayong pick up sa Bacoor. Meron tayong pick up mamaya sa Imus na pagkain. So tama na siguro, papasok na tayo ng Bacoor tapos pipick upin na natin yung mga pagkain. Alright, yun. Natawagan ko si madam, hindi ko lang alam kung ano yung pangkarga. So inaantay-antay ko na.
Dito sabi ko hindi na ako papasok ng parking. So nandito ako sa tapat nitong ano kako, uh, Mercury Drug. So nandun ang Mercury Drug. Ito yung entrance. Alright. So dito lang tayo sa tapat. Yun. Okay. Alright. So yun, ito na yata si Madam. Ma, alam mo po, yung papunta ng Bacoor. Kay Ma'am Lisa ba yun? Ano po ito? Cake po ba yan?
Opo, pero hindi naman siya gaano masarap.
Ah, hindi naman siya masyadong ano, no? Ah, may ano naman ako. Ah, insulated bag. Ang bayad po doon ah.
Ah, dito po.
Ay, dito. Ayusin ko lang sa aking bag yan. Yun mga lodi, so hindi tayo nakapag-video na kasi uh, dala-dala natin pagkain. So lasagna tsaka parang ano rin yata, sushi. So hindi pwedeng ma-delay kasi mainit ang panahon. Uh, baka masira pa. So na-drop off na natin kay Madam Alrose Cotihar yung dalawang pinakuha niya sa akin na mga pagkain. So nagbigay naman siya ng six hundred pesos. Very good na lang talaga. Very good na very good na. So naka one five tayo kanina sa pasahero natin, naka six hundred tayo. So two one, not bad. Very good na talaga. Talaga very very good. So pauwi na rin tayo ngayon. Tinatawagan ko sana si Missus So i-good time ko sana. Sabi ko hindi ako makakauwi ng maaga dahil napalayo ako. Hindi nila alam parating na ako, pauwi na ako. So tatry ko siya tawagan ulit. Alright, ipaprank ko siya. Alright. Yun, alright. So, oh, ba, may bagong bisikleta si Lily ah.
Yan, nakamaskuhan niya yan.
Pinumaskuhan niya ba yan? Alright. Luto mo yan manok?
Nasa lamesa.
Wala pa akong kain mula kaninang umaga.
Ba't di ka kumain?
Pitong ano ko, pitong booking. Yun, alright mga lodi. So nasa bahay na tayo. Manok, nandiyan dito na oh. So kakain muna ako dahil Tom Jones tayo. Yun. Yun, kahit paano, pitong pasahero tayo. Alright, so pahinga na. Alas tres media na rin. Yun, alright. Yun, alright. So good evening. Uh, mag no, nanood tayo ng T V kanina. So mag eleven na. So may mga munting handa kami. Yan. Alright, meron tayo dito biko. May konting prutas. Yan, merong cassava cake. Yung niluto ni Miss Lapansit kanina. Uh, may kanin. Alright, so nag-iihaw doon si Irene sa labas. Alright, tapos meron tayo dito sabaw. Oh, may sabaw tayo dyan.
So kainin ko yan mamaya, sabaw na yan. Yan, alright. So nagbabarbecue dito. Tingnan natin. Si Ali Girl, tulog. Yo, no? Barbecue, barbecue. eleven na pala. So magsusundo pa tayo sa sa labas, sa uh, Alfamart sa trese. So kasi wala nang service, dumuti pa yung anak ko yung panganay. So closing nila kasi alas uh, quarter to twelve. So susunduin natin para naman makahabol pa dito ng New Year's Eve. So alis ako dito mga eleven thirty siguro. Okay. Alright. So happy happy New Year sa inyo. So kami konti lang. Yan o, konti lang ang aming handa. Kami-kami lang naman kasi. Tsaka hindi na rin ako lumabas para makipag-drinking session. So yun, dito lang ako sa bahay. Yo. Alright, so tingnan natin bukas baka biyahe tayo. Alright, so Happy New Year! Yun, yun mga lodi. So pakaingay ng mga motor, tambot. So napakasakit sa tenga, kala nila nakakatuwa. Uh, lapit na yung mawawasak yung motor na yan mga lodi. So napakarala daming lasing. Saka kung magpaputok sila ng kanilang firecracker towards sa bubong ng bahay, delikado para sa ano, uh, biglang magkasunog. Yon, mga lasing tapos magmumotor. Yan ang problema. Kaya ako hindi ako nag-inom. Kasi unang-una magsusundo ako. So mamaya na siguro. Mamaya yan, mababasag na yung ano yan, uh, makina niya. Kasi too much ano ng ano, uh, rev masyado. So kasi paputok sila, no, tapat nila dun sa bubong ng bahay. Delikado, delikado. So dito na tayo, uh, sunduin na natin mga sarado na sila. So trip na trip. Kasi napakatamis ng bunga nito mga lods. Alright. So wala tayong pansungkit to. Alright, itong nakaraan inakyat ko yan. So tatry natin akyat ulit tayo. Alright.
Lagay muna natin yung C P natin dito sa holder. So yun mga lods, so ang dami nagmumotor na sobrang lango, nasa, uh, alak. So masyado mga kaskasero, tas may mga angkas ka, uh, may mga angkas pa. So hopefully sana walang madisgrasya sa mga yan. Uh, yung mga masyado uh, nagiinom pero magmumotor pa. So sana wala maaksidente. So New Year pa naman. So palagay ko puno na naman ang emergency nito sugod mamaya. Dahil sa mga ganong klase nagiinom, uh, hindi nila nilalagay sa tiyan. So nilalagay nila sa utak, pinagyayabang. Yun. Alright, so ako kasi hindi na ako masyado, ilang New Year na na hindi ako masyado nagiinom. Uh, Pasko tsaka ngayon hindi na ako nagiinom. Tinigilan ko na yan kasi unang-una nagkakaedad na rin tayo mga lodi. Yun, alright. Tagal! Tagal.
dose pa kami.
Patay kang bata ka. Alas dose na. Ingay na. Kadaming buang na nga nag, ano, nagdadaan, mga las langon-lango sa alak, nagmumotor pa. Puno, uh, punong-puno ayun, kita mo, mga emergency oh. Uh, mga ambulansya. Yan, ayan. Papaputok nga dyan pa sa bubong.
Sakto alas dose pa kami. Problema pa nga.
Yun, alright. Kikita na naman mga mekaniko sa...
Pangalan ano, motor namin.
Bilisan nyo na. So, yun. Kakauwi kami, lampas alas dose na. Oy, nako, ang sipag ni ano, Lodi, ni Kasundo. So, buwabiyahe pa. Mag alas dose na, may pasahero pa. Yun si Joyride. So, ah, kasi marami pang mga pasahero na umahabol. So, ingat-ingat mga Lodi sa biyahe ngayong gabi kasi mayroong mga kagaya kanina nung dadaan ako along Governor's Drive, kung kailan ako dadaan tsaka maghahagis ng paputok. Yon, alright. So, litong-lito mga aso ngayon. Pero ay may, may mga bata, may mga binatilyo. Kung kailan dadaan sakyan or motor, tsaka kahagisan ng paputok. Kaya minsan ayaw ko lumabas ng ganitong oras. So wala tayong magagawa kasi magsusundo tayo. Kasi maraming wangbo na mga tao na nakainom na. Yun, akala nila lahat biro. So, kaya hate ko yung paputok eh. Kaya mga, sorry mga idol ah, mga lodi. So, Uh, ever since kasi hindi ako talaga masyadong bumibili ng paputok. So sinasayang lang natin ang pera natin dyan. So pwede nating ilaan sa ibang bagay, sa pagkain or sa para may matira, pang-budget natin. So ang mahal ng paputok, ang mahal ng fireworks, kaya binabawal na yan. So meron mga fireworks na ngayon na generic na, electric na nabibili. Yun na nagki-create ng noise. Yun. Uh, yung traditional na paputok, unang-una putol kamay, wasak kamay, yung nakakabulag, sayang pera, di ba? Mga lodi, sa sayang pera. Kaya ako hindi ako masyado sa paputok na yan. Alright. Ingat na lang, ingat, ingat. So happy. Kaya kailangan eh, idaos natin ang New Year na ito eh, ng happy. Kaya Merry Christmas to, tapos na. So idaos natin na ngayon na happy tayo. So kami nakaranas na yan, nakalungkutan na ganitong petsa. Nakaranas na kami niyan, nakalungkutan. Sobra. Uh, sobra, sobra, sobra. Walang kapantay na kalungkutan talaga. Na uh, kinabukasan pagising mo, gunaw na mundo mo. Tapos dumaan ang pandemic. So kaya doon ako nag ano, naglaylo. So dati masyado ako nun sa ano, uh, so much fun dati. Uh, naga, pinaghahandaan ko talagang Christmas New Year na sobra sobra sobra. Uh, pinagka-aksayan ko ng pera so ng sobra sobra. So natuto na ta natuto na tayo. Alright. So idaos natin tong New Year natin na happy. Alright, so yun. Yun mga lodi, so five minutes to go. So Happy New Year na. Alright, so dumadagundong na ang paligid natin. So marami ng fireworks. So ang ibang talagang mapera, uh, marami pansunog ng pera. Yun, alright. So yun, oh, fireworks. Alright. Fireworks. So everywhere. So napapansin ko mga lodi, so busy na ang mga uh, ambulance. Busy na. Kasi marami na naputukan.
Yon, alright. So nandito na kami sa bahay. Tapos na ang putukan. So hopefully naidaos ng manigo at masagana ang bagong taon. Alright. So siyempre meron tayong, habang nag-aantay tayo doon mga may kinuha tayo doon na prutas. Ilaw natin. Alright, kulay dilaw. Alright. So nasira na yata ang ilaw natin ah. So kuha natin ang, meron tayong inakyat doon, balingbing na prutas. Alright.
Huwag ka na mag-ano dyan. No.
Why?
Mag-ano ka.
Why?
Mag-picture tayo, okay?
Mamaya na.
Mag-picture na tayo!
Wait, wait.
Dito ka! Pipicture tayo!
Ayun, meron pala na cover pala.
Wala pa, hindi pa nga ako nakaka...
Yun. Happy New Year, Primo.
Ano yan galing?
Pa nga ako nakakabihis eh.
Tatanggalin ng ano. Ah, ugasan yan.
Ano yan kinuha?
Doon sa puno nila. Kuha ng balingbing. Ah, meron pa nga ako dito sa bulsa, oh.
Dali na, magpipicture tayo.
Gagi, dami mong kuha.
Inakyat ko yung ano doon eh. Matamis kaya yung balingbing doon.
Kailan?
Kay kanina.
Habang nag-aantay siya, pinapaputukan siya.
Habang nag-aantay ako.
Ah!
Ah, dito.
Kila kuya?
Inag inagisan nga ako ng ano eh.
Kila kuya?
Paputok. Nagmumotor ako eh.
Gagi, ang dami.
Hilag ako. Ang ginawa ko na lang, dagger look na lang doon sa naghagis. Kasi mabugbog pa ako doon.
Ano mo muna yan pa?
Mga lasing.
I...
Ha?
I ano mo muna yan, post mo muna.
Yon! Alright.
Magpipicture lang.
Si Primo, nag-aabang na oh. Nangangati si Primo, di mo niliguan.
Naam. Naamoy niya yung ano, barbecue.
On, alright.
Ano to?
Oh.
Kailangan mo ng damit mo.
Dali na dito! Dito tayo!
Saan?
Dito!
Oh, pic, picture, picture.
Ay, tayo lahat!
Alright.